Dalawang malinis na papel bago at walang sulat. Yung una ay tinupi ng pantay sa eksaktong sukat. Ang segunda ay inpormasyon ang aking inilapat. Pareho itong pinulido, tinapos ng maingat. Ang pahinang ipinorma, anong tikas ng matapos. Bangkang papel ang hugis at bawat sulok ay maayos. Sa kabila naman ay ulat at posibleng mabatikos. Malathala lang ang tunay na sinabing sampung utos. Humayo na ang una, agad na nilamon ng tubig. Lumubog sa mga agos at ng alon ay pumahid. Sinelyo ang pangalawa na pulang tinta ang bahid. Pag binasa ang liham, mapupukaw ang makikinig. Pinahiwatig ng bangka ang mangyayaring biswal. Pag tinahak mo kung san di ka likha ay magimbal. Taas kamay abutin ang tugatog ng potensyal. Manatili sa iyong dunong at gabay ang may kapal.